Hello mga friend, and shout out sa lahat ng mga nanonood. Ang pag-usapan natin tungkol sa herbal na nakapagpagaling ng sakit, tungkol sa kulam, at kung may mga karamdaman ka, kasi ito herbal po ito. Ito po yung tagbak. Yan, tagbak po yan. <clears throat> Yan na lang, tagbak na yan, ang dahon ng tagbak. Marami po akong tagbak dito sa bahay, people. So, tinanggal ko na lang yung iba. Ito ang tagbak. Yung mga dulo-dulo lang, huwag patayin to. Yan, ha, mahaba yan. Mahaba. Taas nito, people. Ang tagbak, people, i ano yan. Yan ay sa kulam. Ito. Yan, sa kulam ito. Ilalaga mo lang to. Ito, dahon nito. Anuhin natin ito, baka may mga insekto. Ito po ang, ang ano, tagbak. Yan ang tagbak dahon. Ito, eh, naano rin to sa Quiapo. Nibenta yan. May tagbak din po ako dito sa kung saan saan sa bahay. Ang tagbak, people, ay kinatakutan din ng ahas. Ng mga, kaya dito sa bahay namin, sa bahay, walang, wala kami nakitang ahas kahit oh, oh, titiisi, ah, titingnan mo, parang dugyot na yung likod namin. Ano na, yung lasang or gubat na ba. Yan. <clears throat> Kasi ang paligid ko, people, napuno ng tagbak yan, tagbak yan. Ang ugat ng tagbak, people, pag hindi ka nakakatulog, makatulog, isa din to, ugat niyan ng tagbak. Hindi mahirap buhayin po to. Dumadami ng dumadami. Ang tangkad din nito, people. At ang mga suloy nito pwedeng kainin. Ang lasa nito ay parang lasang maanghang konti. No? Ito, ito mga dahon na to, pwede to ilaga. Yan, herbal yan sa ano, sa mga may karamdaman ng sakit. Lalong-lalo na kung palipad hangin sa inyo. Yan, ito na, tagbak na yan. Ang tagbak ay mahirap hanapin, people, para tong ano, uh, yan. Napakahirap hanapin yan. Ito sa bahay ko. Ito. Zoom natin na yan. Tagbak po yan. Yan, lumaki na, lumaki na oh. Yan sa baba. Yan ang ano niya. Ugat na. Lumaki na ng husto, people, ang tagbak namin dito sa bahay. Nakapalibot sa amin ang mga tagbak, people. Kasi yan, kasing tagbak na ito ay nakakatulong sa atin. Lalong-lalo na palipad hangin kulam.
Barang. Pagka ito ay nilaga mo, ang tagbak na ito, nilaga mo ang dahon nito people, kahit ilang piraso, lagay natin mga limang piraso, anim, yan ay ilaga at yan ang inumin lagi. Makakaginhawa na rin sa inyong kalagayan at sa mga nararamdamang sakit. Lalong-lalo na kung ikaw ay binabarang, nagkaroon ka ng mga sakit, magkaroon ka ng mga pantal, sugat sa katawan na hindi gumagaling sa gamot. Asahan nyo po yan, kulam barang na po yan. Kaya dapat sa atin herbal-herbal lang po. Yan ang pinakamainam na ano, tagbak herbal sa kulam. Okay people, kung may katanungan at kung may nais man gustong kumuha o order nitong ng mga dahon-dahon nito, pag dito lang po tayo sa atin sa Pinas, maaari nating maipapaship natin ang mga dahon, no? Yan. <clears throat> Shipping lang, magpa-ship lang kayo at konting donasyon, no? Pwede na people. Makatulong man lang tayo sa inyo na may mga karamdaman sa kulam, barang at palipad hangin o anumang klase. Dahil ang herbal, ang mga dahon, ang kalikasan ay more on napakamabisa sa lahat ng sakit. Okay people, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.